Hello, hello everyone! Kumusta na ang mga friends at mga followers ko dito? Salamat sa inyong suporta. Today, it's New Year's Day twenty twenty-five. So, today maghanda ako ng simpleng pagkain at alamin niyo kung ano. Nakakaiba ang style at saka niluluto ko. Siyempre, kasi namimiss ko ito sa Pilipinas. So, iba ang lulutuin ko. Baka ma-surprise kayo. So, kumusta nga pala yung New Year's niyo dyan, guys? Uh, sana you guys enjoying the New Year's Day in the Philippines. Sa mga Bisaya dyan, sa Pilipinas. Nakakamiss talaga ang Pilipinas pag New Year's Day kasi ang dami nating mga hinahanda at saka napakasaya ang Uh, New Year's Day natin doon kasi kasama natin ang family. Pero dito sa U S A guys, ibang uh, pag-celebrate nila dito. Very simple lang yung pag-celebrate nila dito. Uh, kakain. Basta iba yung celebration nila dito pag mag-celebrate sila ng New Year's Day. Hindi kagaya sa Pilipinas na super talaga, uh, super excited. So guys, alamin nyo na kung ano ang lulutuin ko for today. Kakaibang luto sa New Year's Day. So, ito ang uh, namimiss ko sa Pilipinas, kaya ito ang lulutuin ko. Very, <laughs> very uh, kakaiba talaga. So, yan guys. Alamin nyo. Yun. Gizzards. <laughs> Gizzards ng manok guys ang lulutuin ko for New Year's Day. So, ayan guys. At saka yung liig ng uh, manok. That liig ng chicken. So, ito yung handa namin for New Year's Day. Handa namin. <laughs> Di ba kakaiba? Yung gizzards at saka liig. <laughs> Yan ang lulutuin ko. So, ito ang mga kakailanganin ko guys para maluluto na natin yung ah, tayo ng gizzard. So, ito yung ah, mga seasonings na gagamitin ko. So, syempre yung onions, garlic, and yung maanghang na sili. <laughs> Yun ang gusto ko guys para maanghang yung luto ko. So, umpisa na natin. Magpa-init na tayo ng uh, kalaha dito. So, let's start! Magluluto na tayo. So, kumusta na yung mga uh, buhay niyo dyan guys? Ang tagal ko nang hindi nakapag-upload dito kasi busy-busy sa work. Uh, may college na kasi guys, kaya kailangan talagang magtrabaho ng ah, dobling-doble. <laughs> Dudublihin na natin ang pagkayod. So ito na ang ano na gagawin natin. Magpainit ng kalaha. At saka, pag mainit na, lagyan na natin siya ng oil. Ganyan guys.
Very simple lang talaga yung mga lulutuin natin today. So, ang simpleng handa namin kasi ganito lang kami dito sa U S. Pag marami kasing lulutuin guys, walang kumakain, masasayang lang yun. So, hindi kagaya dyan sa Pilipinas guys na ang dami nating ano, ma, mabibigyan ng mga pagkain. Dito kasi guys, iba ang sa U S, iba-iba ang mga tao dito, busy-busy sa uh, kanilang buhay din. <laughs> So, hindi kagaya sa Pilipinas na pwede natin ibigay dyan sa mga neighbors. Uh, yung mga neighbors namin, uh, bihira lang kami magkita-kita at saka hindi masyado kaming kakilala dito. Kaya, enjoy niyo yun dyan sa Pilipinas guys kasi uh, ma-enjoy niyo talaga ang buhay niyo dyan kasi mayroon kayong mapupuntahan, ma makakausap araw-araw. So, ganyan. So, painitin muna natin yung ano natin, yung oil. So, ayan guys. Ay, nako, buhay natin guys. Magchika-chika muna tayo. Ang tagal ko na dito guys na hindi nakapag-upload ng video kasi yun nga ang sub, ah, dobling kayod na kay, ngayon kasi may college na ako. Napaka-expensive talaga yung uh, pag may college ka na. So, yun. <laughs> So, lutuin na natin yung ato, ating, ano, yung liig. Diba? <laughs> Nakakamiss talaga itong mga pagkain Bisaya. Bisaya, mga Bisaya dyan. Bisaya dyan, kaway-kaway kayo. <laughs> Yun ang ating mga, sa mga kagaya ko, lumaki ng mahirap. So, lahat talaga ng mga simpleng mga pagkain, nakakain natin dyan. Diba? Simpleng pagkain natin sa Bisaya, mga pagmanok, niluluto natin yun, halos lahat lang mga laman ng manok niluluto natin, di ba? Ang sarap. Nakakamiss. <laughs> Kaya kahit yung mga mga Pilipinos, mga Pilipina na nag-abroad, na pumunta sa ibang bansa, hinahanap-hanap talaga natin ang pagkain kahit nandito na lahat yung mga pagkain na kinakain, eh, na hindi natin nakakain dyan, nakakain na namin dito. Pero hinahanap pa rin namin yung mga pagkain na mga na kinalakihan, na kinalakihan namin dyan. So ito na. Lagay na natin yung uh, garlic. Luluto na tayo ng garlic. Ayun. Garlic is the best sa mga luto natin. Kahit saan tayo magluluto, we need garlic. Dinamihan ko na yung onions kasi Uh, mas gusto ko yung walang amoy, yung masyado yung chicken, yung walang, hindi mo maaamoy yung chicken. So, nila, niramihan ko na siya. Ayan.
Ooh. Sa totoo lang mga friends ko dyan, hindi ako magaling magluto pero I try my best para makakain kong talaga yung mga pagkain natin dyan. Nakakamiss kasi. Kung hindi ako magluluto, hindi ako makakain, di ba? So, yan. Simpleng luto natin. Ayun lang ang ating mag-ano, pagkain for New Year's Day. New Year's, New Year's Day. Yun. Ang sarap. Sarap na ito mamaya. <laughs> Tawa nga ang asawa ko. Alamin nyo, kumakain ba ang asawa ko niyan? Message nyo mama <laughs> dyan sa ilalim pag nakita nyo itong ano. Guess if kakain yung asawa ko or ang anak ko ditong gizzard na to. Okay? So, so kumusta na ang mga buhay-buhay natin dyan? Luto-luto tayo. Itong putahe na to ang lulutuin natin sa New Year's Day. Di ba kakaiba? <laughs> Kakaiba ang mga pagkain namin dito ngayon. So, ayun. Hintay na. Luto na luto yung ano na. Ipa-brown lang natin yung mga ano, yung uh, garlic at saka yung ano, yung onions. So, ang saya na nakabalik ako dito sa ano, sa pag pagbibideo guys. Sana patuloy-tuloy na yung ano, yung pagbibideo ko. Sana hindi na masyadong busy kasi namimiss ko talaga ang pag-video guys, para naman mayroon kayong makikita dyan at mayroon akong may share sa inyo ang buhay namin dito sa Amerika. Very simple lang yung buhay ko dito sa Amerika guys. Um, kasi uh, simple lang naman talaga ang buhay namin. Palaging nasa work. <laughs> Work, work, work ang buhay guys. Work, work, work ang beauty. <laughs> So, ilagay na natin yung ano natin. Yung gizzard. Lagay na natin ang gizzard. So, ayan. Hmm. Ang bango-bango. Bango-bango ng onions at saka garlic. Ganyan talaga guys, di ba? Okay, maya-maya. Lagyan ko siya ng uh, Ganyan. Lagyan ko siya mamaya ng uh, sili. Yung siling, ano ba yung yung maanghang na maanghang guys. <laughs> Yun ang ilalagay ko. So, maglagay. Takpan muna natin siya guys. Muna tayo ng pangtakip. Iyan. <laughs> Takipan. Takpan nato guys. Takpan. Takloban sa Bisaya. Takloban usa nato kay ako sa nang painiton kunti din, lagyan ko siya ng soy sauce at saka yung vinegar or suka. So, ayun na guys, kumusta na ang ating Pilipinas na mahal? <laughs> So, sana nasa magandang uh, kalagayan kayo dyan sa mga nanonood, followers ko dyan, or sa mga viewers ko dyan sa uh, saang sulok man kayo sa mundo. Thank you talaga sa inyong panonood at saka pagsuporta sa aking vlog. I plan na magba-vlog ako sa uh, buhay uh, everyday here sa U S. So, uh, kung ano ang ginagawa ko everyday. So, yan ang iniisip ko. I will try kung ano talaga ang magki-click or i-message nyo ako dyan sa ilalim kung ano ang gusto nyong iba-vlog ko. So, para I have some idea kung ba-vlog kung, kung ano ang iba-vlog ko or i-share ko sa inyo sa mga uh, solid viewers, mga solid followers ko dyan. Salamat talaga dyan, okay? So, lagyan ko na siya ng, buksan na natin guys. Ito ng ablihan, mga Bisaya. Ito ng ablihan. Lagyan na natin siya ng ano, ang soy sauce kasi adobong gizzard to guys. Adobong gizzard. So, lagyan ko na siya ng soy sauce. Alam nyo na guys, we just estimate all the time kung gaano lang karami ang ilalagay natin. So, ilagay ko na yung ano, sili ko. Sili. Sili para maanghang yung hmm, para maanghang yung luto ko guys na adobo. So, ito yung handa ko sa New Year's Day. Lagyan ko siya ng kunting suka guys. Yung suka ko guys is pang one time talaga to eh. <laughs> Pang one time yung suka na ko guys. Grabe. Isang galon na Datu Puti. <laughs> Datu Puti ang binili ko kasi maganda yung ano niya, yung lasa niya. So, ayan. Lagyan natin siya. Alam niyo guys, mag-estimate lang tayo kung gaano karami ang ilalagay natin. Walang measurement, measurement to. Storytelling na lang tayo. So, ilagay ko siya balik dito. Yung ano, suka ko.
So, salamat talaga guys ha sa inyong pag-stop by sa uh, channel ko. <laughs> Salamat sa inyong suporta doon. So, takpan natin at saka wala kasi na akong ano, magic sarap. So, ang ilagay ko guys, itong ano ba yung tawag sa atin? Cubes. Cubes ang ilagay ko guys. Kasi wala na akong magic sarap. Ilagay ko yan ng cubes. Lagyan ko siya ng cubes. Diba? Sarap yung cubes. Parang kulang yung ano ko. Soy sauce. Lagyan ko pa siya ng soy sauce. Ayan, san. Pa natin ulit guys. Doon sa labas guys ngayon is malamig. Malamig dito sa labas today. Parang nag uh, flores. Ayun, nakikita nyo yung patak konti ng mga ano. Parang flores lang siya, hindi talaga siya pasno. Kasi medyo malamig na ngayon sa ano sa lugar namin. Nandito nga pala ako sa U S A guys. So, yun ang buhay namin dito. Apat na seasons kami dito guys. Mayroon kaming uh, winter, spring, summer, and fall. <laughs> So, apat na seasons ang ina-adjust ng katawan namin every year. <laughs> Kaya ang mahirap talaga para sa akin is yung winter. Kasi ang winter talaga, grabe guys. Ang hirap sa lamig at saka yung pagpunta sa work is very dangerous kasi pag uh, malamig ang ano temperatura, lalo na pag nag-snow, ang mangyari niyan guys, naging ice yun. So, ang daan is uh, slippery and very slick. So, maraming mga accident. So, yan ang very dangerous na ano, na talagang hinaharap namin every year. Kaya hindi ako excited. Sa umpisa, excited ako pag nag-snow kasi uh, we never experience snow sa Pilipinas. Wala talaga tayong nakikitang snow, ganyan. So dito, pagdating ko dito, very excited ako na nag-snow. Kaya at that time, yun lang talaga ang ini-enjoy ko. After that, hindi na. Kasi ang lamig, grabe ang lagay, ang ilagay ng mga damit mo sa katawan mo, ang dami-dami talaga <laughs> guys. So, grabe ang adjustment. Super, uh, kaiba talaga. Lalo na yung katawan natin na hindi nasanay sa lamig. Grabe yung <laughs> ano yung reaction talaga sa ating katawan. Minsan ano nagkakasakit kasi uh, hindi pa naka-adjust yung katawan namin. So ganyan ang hirap talaga dito sa abroad guys. Kaya Uh, hindi madali ang buhay. Lalo na pag magtatrabaho, pupunta ng work, uh, dadaan kami sa ano, sa snow and icy road. So very careful talaga ang aming uh, ginagawa all the time. So ayun guys, story talking muna tayo dahil nagluluto pa while nagwi-wait sa luto. Oh, so story talking muna tayo sa buhay ko dito sa ano, sa U S A. Ganyan talaga guys. So sino ang naka-experience dyan? Kaway-kaway kayo dyan sa mga ah, kababayan ko na nandyan sa ibang bansa na na-experience yung kagaya ko dito na super cold. Ang daming ah, da nadaanan sa buhay talaga. Ganyan ang buhay namin dito. So tara na, tingnan na natin yung niluluto natin. Ayan guys, nag-ano na siya, kumukulo-kulo na. So gusto ko yung pagkaluto nito guys is yung ano, dry. Ayun, look, masarap na siya guys. Pag kumakain talaga guys, hahanap ng paraan. Mm, masarap na. Weirdo nga yung ano mo, pagkain ako dito. New Year's pa. New Year's Day pa. Yan pa ang ano, hinanda ko. Dito kasi guys, bihira lang makakain ko yung ano, pagkain namimiss ko sa Pilipinas. Kasi yung mga pagkain nila dito is yung ano, pagkain nila, pagkain ng mga Amerikano. Yun ang mga mostly na nakakain ko kasi yun ang hinahanda ng asawa ko. Ay siya ang tagapagluto sa bahay, yung asawa ko, kasi magaling siya magluto. Ako, <laughs> hindi. So ako ang tagahugas, tagagawa ng mga work sa bahay. Pero siya lang ang tagapagluto. So ayan guys, di ba bawi naman ako kasi kahit hindi ako marunong magluto. Marunong ako pero konti lang, pero hindi talaga yung ano, yung gusto nila na pagkain. So siya ang decide na magluluto kasi magaling talaga siya magluto ng mga pagkain. So kakain na lang ako pag umuwi ako, yon, di ba? Swerte din naman. <laughs> Kasi hindi na ako magluluto ng pagkain niya. Siya ang magluluto ng pagkain. So ayun, yun ang uh, give and take lang guys pag sa marriage relationship, ganyan talaga, give and take. Kung sino ang gumawa niyan sa ano, yung isa ang gagawa sa isa ang mga gawain. So hindi lang sa or sa ladies ang gagawa ng lahat. Kasi lalo na kung nag-work tayo guys, both, we just need to work together. So at least mabuti naman din yung asawa ko, siya din ang ano, sumuporta din siya sa akin. Yung pagluluto dapat 'di ba sa atin yan mga babae, pero siya ang nagluluto kasi siya naman ang magaling, 'di ba? So ako ang gagawa sa ibang mga gawa, gawain. So Kudos sa mga taong o sa mga lalaking ah, kagaya ng asawa ko, sila ang nagluluto sa bahay. So, proud! Sinong kaway-kaway dyan ang sa mga lalaking nagluluto? Proud of you guys. Salute sa iyo. <laughs> Salute sa inyong lahat dyan. Diba? So, titingnan na natin ngayon. Okay guys, ito na ang finish na niluto ko na gizzard na at, at saka liig ng manok. Yun. Yun na ang finished product. Diba ang sarap na guys. So, may handa na kami pang New Year. <laughs> Ako lang ang kakain nito. May panghanda na kami. It's so yummy. Yan ang lutong Pinoy. Pinoy pa more. <laughs> So, the best talaga ang ating mga pagkain guys. Kahit ah, ang iba hindi ganahan ana. Basta kita ganahan ta guys. So, yan, masarap, di ba? Mukhang masarap na ang lutong Pinoy. Ayan. Hello guys, ito ang pangalawang food na lulutuin. Guys, surprise kayo kung ano ang lulutuin ko for my New Year's Day. Ihahanda ko sa Noche Buena namin ang surprise! Ayan guys! Peanut! Magbuboiled ako ng peanut guys. Ito ang lulutuin ko for today. Para sa Noche Buena namin, ang peanut, boiled peanut. Ayan guys, diba? Kakaiba yung mga luto ko for today. <laughs> So, ayan. Okay guys, sinabay-sabay ko na ang pagluto ko dito para sa aming uh, New Year's dinner. So, magluluto ako ng uh, biko or sticky rice. So, ito yung uh, ginagawa ko mostly every year. Magluluto ako ng biko. <laughs> Diba? Nakaminsang biko din. Kaya sinabay-sabay ko na pagluluto ko sa kanina. Nagluluto ako ng gizzard. And then pangalawa, nagluluto ako ng peanut. And then, saka nagluluto na ako ng uh, ano, pilit, yung sticky rice. Uh, binuboil ko na. At saka ito, nilalagyan ko na siya ng coconut milk para ilagay ko na yung sugar. So, tara. Samahan niyo ako. So, yan. Hindi ko siya iubos siguro tong ano, guys, two pounds. Parang sobrang tamis na to.
Alam mo na, kami lang kumakain. Para hindi siya sobrang matamis guys, hindi ko siya iubusin. Yung dalawang luwag ang gagamitin ko. Dalawang luwag. Chak, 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 chak. <laughs> Ito para pag mayroon na yung ano, yung sticky rice, igawin ko na, gamitin ko siya yung wood. Alam mo ba guys, ko yung nagluto ako ng ano, hindi ko maalala kung ano ang niluto ko. Nilagay ko siya ito, nilagay ko siya doon sa ano. Pagbalik ko, nakalimutan ko pala, nandiyan pala siya sa ano, sa sa fire talaga, kaya <laughs> nasusunog yung ano niya. Pero okay lang din naman. Hindi siya nasunog lahat, kaya okay pa siyang gamitin, di ba? <laughs> So, ayan. So, ayan, nag, magbuboil na tayo ng ano, coconut milk with sugar, uh, brown sugar in it, para magawa na tayo ng biko. Biko is life. Biko is life para pang dessert natin sa ating Noche Buena. Ayan guys. So, parang ang dami-dami ko nang uh, niluluto today. Ah, uh, ano ko, anuhin ko na, sulitin ko na kasi ito lang ang day off ko kasi the whole week until even the weekend, sa Saturday, mag-work ako ng half day. I think maybe five hours yata. So, ten hours, ten hours every day. And then five day, five hours on Saturday. So, kaya, susulitin ko na magluto <laughs> kasi wala na akong time every day. Pag, uh, pagdating ko sa bahay, super pagod na guys. Ang ginagawa ko lang is kumakain and then nakaupo sa couch na yan. <laughs> Kasi yan ang ano nako, yung suki nako nga uh, lingkuranan, yung dyan, yung couch na yan. Diyan ako nakahiga. So, ilagay muna natin yan. So, ayan. Halo-haluin talaga palagi to guys. Pag maggawa ka ng biko, hinahalo-halo palagi to. Para hindi siya uh, didikit. At saka maging maganda ang resulta ng ano niya, latik. Latik guys. Magawa tayo ng latik. Maglatik na niya siya guys, maya-maya. Yung asawa ko rin guys, nagluluto din siya ng potato. Something, it's a creamy potato. Creamy potato. Ayan guys. So, ang dami ko nang niluluto today. So, mamaya-maya, mostly kami pag New Year, New Year's Day, ah, uh, Sa dinner lang kami kumakain uh, most of the time. So, ayan. So, ready to cook, cook, cook na tayo. <laughs> And here's our biko dessert. And we have our fruits. Andiyan yung fruits natin. Ito yung uh, cherry fruit. Ba, masarap to siya guys. Ang tamis-tamis talaga niya. Kaya gusto ko siyang kainin. Gusto ko siyang kainin kasi ang sarap. Matamis na matamis siya. So, ayan. Oh, oh, oh. Hugasan natin ulit. Ayan. Hmm, sabayan ako. Hmm. So, ayan. Maya, pakita ko sa inyo na yung niluto ko na biko. Okay? So, stop muna tayo. Okay, so ito na yung biko. Biko, biko, sticky rice. Ayan, guys. Ayan, diba? Haluin lang ng haluin yun, guys. Para maging masarap siya mamaya-maya. Halo lang ng halo. Ma-work talaga ang biko. Ayan, guys. Diba? Masarap yan mamaya. Okay, everyone. Ito na yung finished product na ginawa ko na biko. Yun. Pinag, ah, ano ko na siya. Hulma. Para mas madali lang siyang kunin. And then, yun ang ginawa ng asawa ko. He's a good cooker. He makes some uh, potato, uh, creamy potato, something like that. And then, corned beef. And then, yun yun, gizzard na niluto kanina. Kunti na lang naiwan, kinain ko na ang iba. At saka yung peanut. So, ito yung handa namin sa Noche Buena ngayong twenty twenty-five. So, ayan guys, yung pagkain namin for this year. Happy New Year, Jess!
Happy New Year.
Happy New Year, Han!
Happy New Year.
So, ayun lang guys. Thank you sa inyong panonood and thank you for watching my video and I hope I will see you next time. Uh, huwag kayong magsawang mag-support uh, sa video ko and I will see you for my next video. Enjoy your Happy New Year! Uh, twenty twenty-five. Enjoy your day and the rest of the year. Uh, let's spread the kindness to everyone and we just love each other. Thank you and I will see you and bye-bye!